Good day mga kalapatids! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video mga kalapatids, mag-aabang na naman tayo sa ating mga warrior. Ayan, last lap na nga ng 3 laps mga kalapatids sa ating ibon na si Layla mga kalapatids. Ayan, meron tayong limang training mga kalapatids. Ayan, abang-abangan natin mga kalapatids dahil pauwi na nga ng mga ibon ngayon. Nasa mga 1-1 ang speed ng ibon mga kalapatids. Okay, tara! Okay mga kalapatids, no, nirelease yung mga ibon sa Puso Rubio ng Pangasinan mga kalapatids. Ayan, nasa 155 kilometers, 57 kilometers mga kalapatids ang distance mula doon hanggang dito sa Bocaue, Bulacan. Okay mga kalapatids, abang-abang tayo. Tara.
A few moments later.
Kalapatids, meron na ata tayo. Ayun, oh. Ay mga kalapatids, napakalayo. Ayun, oh. Ayan. Ito. Layla. Si Layla ito mga kalapatids. Ayan siya mga kalapatids, wala pakalayo niya. Si Layla nga to mga kalapatids. Pag ganito yung bloater, si Layla to. Matagal bumaba. Sana nawala. Nawala mga kalapatids. Ayun na. Ayun, matagal bumaba mga kalapatids. Si Layla to. Pag ganito. Panay ikot. Ayan mga kalapatids. Okay, ikakalak muna natin yan mga kalapatids. Ayan, ikakalak muna natin yan pag bumaba. Yan yung nakasali ng super sprint natin mga kalapatids, si Layla. Yan, bumaba na. Yun, naka-sticker mga kalapatids. Okay, kalak muna natin mga kalapatids, no, dumating na si Layla. Nasa 990 yung kanyang speed mga kalapatids. Okay lang yun mga kalapatids. Sana makauwi pa yung iba nating ibon mga kalapatids. Lima na lang yung inabangan natin. Sana makauwi rin si Kidlat. Medyo pumayat nga si Kidlat mga kalapatids. Hindi maganda yung pakiramdam niya. Nahawaan siya sa kanyang asawa. Yung kanyang asawa kasi na si Kupal mga kalapatids, no, nagkaroon nga ng adino yata yon mga kalapatids dahil pumayat nga. Pero i-update ko kayo mamaya, ipapakita ko sa inyo si Kupal mga kalapatids. Okay, abang-abang pa tayo mga kalapatids. Naman siguro tayo mga kalapatids. Sa atin siguro to. Ay, hindi. Ay, may bluter mga kalapatids. Ayan oh. Ay, hindi sa atin mga kalapatids. Napiki. Ayun, meron. Ayan. Hindi rin pala sa atin. Piki ako noon ah.
Ayun mga kalapatids. Ayan, tagak. Ay mga kalapatids, may bloater oh. Doon siguro sa kabila yun mga kalapatids. Ay, meron tayo nga. Ayun na, si Lancelot mga kalapatids. Ay, paganda oh. Yun, si Lancelot nga mga kalapatids. Ayan. Wah, first time ah, maaga si Lancelot ngayon mga kalapatids. Kasabay niya yun sa kapitbahay mga kalapatids. Oh, pasok, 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 pasok. Pasukin natin mga kalapatids para ibon natin masasanay agad na pinapapasok sila pagdating. Oh, pasok, pasok. First time umuwi ni Lancelot. Pangalawa siya kay Layla mga kalapatids. Tara. Ayan, papasukin na natin agad mga kalapatids. Psst, pasok na, pasok, pasok. Ayan na, pasok na mga kalapatids. Ayan. Para masanay agad yung ibon natin. Ayan mga kalapatids, si Lancelot. Ayan, first time. First time umuwi niya ng maaga mga kalapatids. Sumunod kay Lancelot. Ay, kay ano pala. Kay sumunod siya kay Layla. Okay mga kalapatids, abang-abang pa tayo. Alamin natin kung sino susunod sa kanila. Okay, dalawang ibon tayo. Ay mga kalapatids, habang inaantay natin yung iba nating ibon, no? Ay, update ko kay Kupal mga kalapatids. Sinabi ko sa inyo na tinamaan si Kupal na Adino. Ayan, ito nga si Kupal mga kalapatids. Oh. Ayan, malata siya mga kalapatids. Ayan, sana mamaya susubukan natin mamaya mga kalapatids dahil hindi siya masyadong kumakain. Ayan, susubukan na natin mamaya tapos painumin natin ng gamot mga kalapatids. Sana may recover natin si Kupal mga kalapatids. Ayan nga, ang dumating nga mga kalapatids, no, anak ni Kupal, si Lancelot. Ayan, pangalawang dumating. Una nga si Layla, sumunod si Lancelot. Okay mga kalapatids, no, abang-abangan pa natin kung sino nga pangatlong darating na ibon. Sana makauwi si ang asawa ni Kupal. Okay mga kalapatids. Ay mga kalapatids, meron tayo isa, si Aldous. You know? Yun. Ay, si Aldous nga mga kalapatids. Pasok, pasok, pasok. Ay, bubong mga kalapatids. Si Aldous, pakita sa inyo mga kalapatids. Ay, si Aldous mga kalapatids. Oh. Tubig pala. Ha. Ah. Okay. Ay mga kalapatids, si Aldous yung pangatlong dumating sa atin. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Ay mga kalapatids, papasok na yan. Pasok, pasok, pasok. Okay, medyo nag-improve si Aldous ngayon mga kalapatids, no, na hindi na natin siya ginagamitan na sinusubukan ng gamot, no. Ayan, kahit papaano medyo nag-improve siya, no. Bumalik yung dati niyang lipad mga kalapatids.
Pasok, pasok, pasok. Ayan. Pasok na siya mga kalapatids. Okay, abang pa tayo ng pangapat mga kalapatids. Painumin na natin yung ibon natin ng electrolytes mga kalapatids. Ayan, ito si Aldous. Habang inaantay natin yung tatlong ibon natin mga kalapatids, kulang pa tayo ng tatlo. Mamaya papakainin na rin natin itong mga ibon natin. Ating mga breeder mga kalapatids. Pakainin na rin natin. Alas 10 na. Wala pa yung tatlong ibon natin. Ayan, ito nga si ano, anak ni Kupal mga kalapatids. Yan, sticker ni ano, Layla. Nasa 900. Yan, yung ating mga pang south natin mga kalapatids. Okay, painumin natin tubig to. Sana makauwi si Kidlat mga kalapatids. Medyo ano nga yun si Kidlat. Wala sa kondisyon. Ito, painumin na natin to ng tubig. So, ito si Layla. Naglilimlim na si Layla mga kalapatids. Okay mga kalapatids, abang tayo sa labas. Itong mga ibon natin mga kalapatids. Yan. Okay. Ayan mga kalapatids, ito nga pakain natin, GMP3. Tapos may halong breeder mix. Ayan, ito yung papakain natin sa mga ibon natin mga kalapatids. Okay, bibigyan na natin yung <clears throat> ito nga, pinagpapares na natin mga kalapatids. Yung tatay ni ano, Layla at saka bagong hen natin mga kalapatids. Na binili natin. Ito naman, yung binili natin dati mga kalapatids. Tapos, bininta rin natin. Ito, binalik sa atin, pinalagaan kasi napabayaan mga kalapatids. Ito, small hen siya mga kalapatids. Susubukan natin. Ibibirid na lang natin yan mga kalapatids. Yan. Ito naman yung asawa ng gwarpa natin mga kalapatids. Yung hen. Ayan mga kalapatids, dito tayo sa ating mga warrior. Yan. Dami na nila. Ayan mga kalapatids, no, pinapakain na rin natin, no, yung mga ilalaro natin ng South and North. Ayan mga kalapatids. Ayan, yung ating umuwi na si Layla at saka si Lancelot. Kumain na rin. Ayan, nasa labas sa kabila mga kalapatids. Binigyan na rin natin ng konting patuwa doon. Ayan.
Ito nga mga kalapatids, ililipad natin. Meron nga akong nilagay dito nga medyo may edad na mga kalapatids. Ilalaro din natin ng South. Subukan natin yung medyo may edad ng ilalaro natin ng South. Ayan, ito nga mga kalapatids. Ayan, yung checkered na yan mga kalapatids yan. Tsaka sabay isang checkered natin. Pag ano, bibigyan na rin natin ng pangalan mga kalapatids. Ayun pa yung isang checkered na yan mga kalapatids. Medyo magulang na yan. 20, 21 yata sing-sing niya mga kalapatids. Ayan. So itong red, ano na to, red bar na to, red chick na to mga kalapatids. Kapitan natin ng singsing yan. Walang singsing yan mga kalapatids. Ilipad natin yan. Kaya naman suksukan ng singsing yan mga kalapatids. So, ayan. Okay mga kalapatids. Painumin ko muna tubig to. Mga kalapatids, medyo nahirapan yung tatlong ibon natin mga kalapatids. 10:29 na nga mga kalapatids at wala pa sila. Ayan mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids pag dumating yung tatlo. Mga kalapatids, 10:49 na mga kalapatids at katop na nga yung tatlo natin, si Hanso, si Kidlat at saka si Lawin mga kalapatids. Ayan, i-update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids. Ayan, sana magkumplito ulit tayo mga kalapatids. Sana makabalik sila ng ligtas mga kalapatids. Okay, update ko kayo mamaya. Mga kalapatids, meron tayong bumalik na ibon mga kalapatids, si Mia. Ayan mga kalapatids, hinagis natin ng ano, hinagis natin ng Antipolo mga kalapatids, nawala ng mga ilang buwan. Ayun, bumalik mga kalapatids. Ayun siya mga kalapatids, katabi ng ating yellow chick. Ayan. Naka-club yan mga kalapatids. Yung nanay nga niya, kakapatay lang, tinamaan ng adino. Ayan, mukhang mailap siya mga kalapatids. <clears throat> Ayan, kulay green ang singsing yan. Pag kulay green mga kalapatids, atin nga yan. Atin nga mga kalapatids, ayan, kulay green ang singsing, maliit. Asawa nga to ni ano mga kalapatids, asawa ni Zilong. Namatay din si Zilong dahil nga tinamaan ng adenovirus. Ayan, papikit-pikit yung mata mga kalapatids. Siguro mga kalapatids, hinagis to ng north. <clears throat> Kaya ito, napadaan dito sa atin at bumalik mga kalapatids. Ayan. O, lalapitan natin mga kalapatids. Sobrang payat niya mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, bibigyan natin ng patuka. Ang galing. Bumalik sa atin mga kalapatids.
Ay mga kalapatids. Yung tatlong ibon natin mga kalapatids, wala pa. Ayan, galing naman itong ibon na to. Binalikan tayo. Kalapatids, silawin nandito na. Okay, dalawa lang inaantay natin mga kalapatids. Tama, doon silawin. Ah, pasok doon, pasok, pasok, pasok. Ito doon. Ah, pasok na, pasok, pasok. Ay, silawin mga kalapatids. Doon, doon, doon. Dalawa na ang kulang natin mga kalapatids. Siguro sumilong. Sana makauwi si Kidlat mga kalapatids. Si Kidlat. Sana makauwi si Kidlat at si Hanso mga kalapatids para kompleto pa rin tayo. Okay mga kalapatids. Ay, silawin mga kalapatids. Papasukin natin para makapagpahinga na siya. Kasama ng kanya asawa na si Layla. Hoy, wag dyan. Yun lang. Ayan siya mga kalapatids. Dalawa na lang kulang natin mga kalapatids. Mga kalapatids, mag alas 5 na mga kalapatids. Wala pa rin yung dalawa nating ibon, no? Si Hanso at saka si Kidlat. Ayan, ayan nga, nanghinayang ako mga kalapatids. Dapat pala di ko na pinilit si Kidlat na ikarga kagabi, no? Dahil may napansin ako sa kanya mga kalapatids. Dahil pumayat nga yung kanyang katawan. Pinilit ko pa rin ikarga. Bali, aral na to sa atin to mga kalapatids. Sana makauwi ngayon or bukas si Kidlat mga kalapatids. Para may condition. Baka hindi na natin ikakarga kung makauwi. Sana makauwi kahit bukas mga kalapatids. Di na natin to ituloy sa karga si Kidlat dahil nga pumayat nga siya. Medyo tinamaan siya ng adino mga kalapatids. Nahawa ng kanya asawa na si Kupal mga kalapatids, no? Ayan, sana makauwi bukas si Kidlat at saka si o kundi bukas, baka mamaya mga kalapatids, sana makauwi pa sila. Okay mga kalapatids na, dito na natin tatapusin yung ating video, no? Kung nagustuhan niyo yung ating video mga kalapatids, please like, share, and subscribe mga kalapatids. At ipakishare na rin sa ating mga tropang kalapatids. Ayan, mga kalapatids, magpapatawa na ako mamaya-maya. Ayan, nakatambay nga yung ating mga stock bird mga kalapatids. Papakita ko sa inyo. Yung ating mga stock bird mga kalapatids. Nakatambay muna sila habang nagpapaulan sila mga kalapatids. Ayan, i-update ko na lang kayo sa dumating din kanina. Ayan, bago natin tatapusin yung ating video. Ito nga mga kalapatids, si Mia. Ayan, di natin inaasahan na makauwi pa to. Kasama nga niyang nawala si Johead mga kalapatids, yung ating red bar, anak ni Guarpa.
Ayan, di natin nasahan na makauwi pa to si ano. Tingin ko hinagis to mga kalapatids. Naligaw dito. Eh kabisado yung lugar natin. Ito na, ayan na. Singsing niya mga kalapatids. Ayan. Magandang ibon, blurred. Ay mga kalapatids, napakagandang ibon. Pumayat nga siya konti mga kalapatids. I-recover natin yan para may ikarga natin ng south. Ayan. Okay mga kalapatids, happy flying mga kalapatids.
Bye.